Ano?
Hello guys, good evening, no? For this video, nagbabalik na naman kami pero dito sa kay Nell Chua na channel, mga palangga, no?
Yes.
Dito makikita nyo kami sa more challenge, more prank, and ano pa mga prank. Pero yung challenge namin, mga palangga, ngayon, kami lang pa lang to nakagawa, mga palangga, no? <laughs> Kakaiba challenge to, mga palangga.
Parang kinakabahan ako dito.
<laughs> Di ba? Walang tigil na pagtawa challenge, mga palangga, no?
Buang talaga mo.
Mag-start na kita.
Ano?
Umpisa. Umpisa.
Seryoso.
<laughs>
Seryoso. Klase challenge to!
<laughs>
Ano klaseng challenge to?
Talo ka na.
Ah,
Talo ka dua.
Ay, nagkadlaw ko!
Nagkadlaw ko. Nagkadlaw, wala.
Kita ang video, ah.
Grabe. Oh, nag-stop na. Ah, plastic na kay Boya.
Hindi, ah.
Ano yung premyo nito?
Ano? Ano premyo? Basta wala tigil.
Wala, ano na?
Wala tigil.
Aray ko po.
Oh, talo sila dalawa. Nag-stop, oh, ano, wala na kamo kakadlaw niyo. Talo na kamo.
Alam niyo yung prize nito?
Ano? Oh, di ba? Talo.
Ticket papuntang mental
Wala pa gani.
Talo na kamo ya.
Ah, wala pa gani.
Oh, wala pa gani, nag-start na.
Hindi pa gani.
Oh.
Ticket papuntang mental hospital.
Talo Talo sila kasi hindi sila tumawa.
Kung sino yung nanalo.
Yan lang guys, <laughs> natatapos yung aming vlog. Di ba? Bye-bye guys. God bless sa lahat. Oh. Malapit na tayo. <laughs> Ano ba yan? Pa-follow na lang kay Nell Chua, kay Ma'am Janet and Sis Marivic, di ba? Oh, tumawa kayo, no? Oh, kamo, wala kamo nagkadlaw.
Nagkadlaw kami.
Si Kisha, itsura niya, wala tawa, buringot to. Oh, bye-bye na, Nell.
Bye!
Thumbnail pa.
Guys.
Thumbnail lang. Thumbnail pa.